So, Arina. Ano siya, no? guys? Right. Mm -hmm. Ay! <laughs> so, ano siya, no? So, sige. mga tag-an. So, simple lang kaayo. Watch this video. Antunong man. Or, ay mag-cultivate. Para mas matutalin niyo. Okay? So, first, ang matay. Twenty, ten, 25, five, twenty, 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 Dora five, ten, ten, Dora five, we have here five pesos, Dora five. Five, so, yeah, five, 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 Pelo piso. Vamos separar. Pelo piso. Pelo uh -huh. so, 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 yeah. piso. Pelo piso. Vamos o sublosha. uh o sublosha. Vamos

sakaten sakaten Pat. Five. Tulungan piso. Five pesos. Another five cent. Maglarang five. -ish. There you plus 4 pesos and 2 ka pa. so since na yung ni the first and I think So, kung kinsa may una makataga na ni So, i-comment lang sa Facebook na ako ang i-post. And make sure yan ka-subscribe ka and click the notification bell button para updated sa mga latest posts okay so let's go